Ang ganda ng karagatan ng Palawan. Ayan. Diba? Napakaganda, oh. Ano, ano to?
Alimasag na puti. Hindi ko alam kung nakakain to.
Parang di... Ah, kailangan.
Yung pag may umang, yung may gumagapang-gapang na kala mo, ano,
Ah, kailangan walang ano, walang umang. Oh, ang galing niya mga...
pero pag ganyan yan, walang.
Ang galing niya mga ano, sanay na sanay.
Si Kuya.
Ang galing, no? Sada yan sa may kahoy. Mga nakadikit. Ito, nakuha ko to. Hindi ko alam kung merong ano to eh.
Hmm.
Pwede to? Okay. Okay, nakikita niyo po sa vlog, ano yun. Yan si tita ko, tapos yung mga anak niya pa yan. Mga kinakapatid ko, ano pa yan? Ano?
Mga step-brother mo.
Ayan.
Step-sister.
Ayan, ang dami namin na dito, oh. Oh. Starfish. Ayun. Luto tayo ng tinola. Ito yung manok na native, ano tayo? Oo, sarap yan. Oo, bibihira ito sa Maynila. Kasi mga doon sa Maynila, pampalengke. Kasi nagsaing ulit kami kasi kulang yung sinaing. Ayan, madami ko. Kaya may niluto na kaming pansit. So ito yung dadalhin namin, no? Kita ko sa inyo. Ayan. Ito yung sasakyan namin. Multicab. So inarkila namin itong multicab dito. Pakita ko. Ayan, oh. Ayan yung multicab na inarkila namin. Kasi marami kami. Ayan. Ayan. Ito yung multicab na mahaba. Ayan. Pagkakamala mo yung jeep. Ayan.
Hi!
Ayan, may mga bata kami. Tapos ito yung dala-dala ng pinya. Ito yung binili ko sa palengke isda para ihawin, ano. Pero manghuhuli pa kami isda doon. Ito yung paing namin. Ayan. Ayan.
Mag-ihi ka, kuya, sa shirt?
Bituka tapos bulate. Si tita gumawa ng puto. Ano nga yan? Pansit na? Ayan yung pansit natin.
Pwede na lang mo na yung ano ko, power bank mo.
Mm. O, di na lang. Oh, meron nito.
Ano to?
Ah. Ito yun. At lumpia. Ah.
Hi!
Ito yung pansit.
Pansit.
Yun. Ayan, daming bata. Kasama namin.
Kasi ito pala guys yung puto. Puto.
Eh, mga kasama namin dito. Ayan.
Hi!
Ayan. Mm.
Hi! Morning!
Ayan. Tamang gala muna kami ngayon. Ayan. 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 Dami namin magkakasama, eh, no?
So yun, didiretsuhin namin yan, papuntang dagat yan, diretso yan. So bibili lang kami dito na may madagdag namin pang inumin. Ma, meron kayo ano, soft drinks na mga one point five o two liters, ganun. Ano? Pwede na to, cook sa kayo ano, Royal. May tubig naman tayo eh.
one point five ba yan?
one point five.
Di bumili na kayo ng juice, yung ano ng tank ng ano.
Tank juice. Wala tayong yelo tayo eh.
Meron na.
May dala ka ba yelo? Ah, may dala pa yelo. Tank na lang mas ako. Ayan, puno yung multicab na yun, no? Sinakyan namin, no? Hmm. Yung cloud din tayo. Grabe yung kalsadang dinadaanan namin dito. Wasak, oh. Makaligo lang ng dagat. Sinusuong kahit pangit ang kalsada.
Magandang ano, dagat.
Ayan, dadaan naman kami sa rough road din, no? Rough road naman dinadaanan namin. Ayan. Grabe, ano? Ayun, no? Bumaba na kami dito mga kadiskarte kasi putik po yan. Ay, ang gamit namin multicab, ano? Hindi nga namin alam kung kakayanin niya. Ayan. Buti sana kung dala natin dito, pick up eh. Ayan. Ayan na po. Sinubukan na. Ayan. Ah, wala panis. Kayang-kaya. Oh, partida pa yan. Multicab yan.
Tayo, hindi alam kung paano daan.
Par partida pa yan. Putik tayo ngayon. Tapos dito tayo naman sa kabila. Jump, jump.
Hindi alam kung paano tayo dadaan naman.
Ayan. So ayan, naglakad na lang po kami kasi nga po putikan. Ayun, no.
Uy, puta ba ulat?
Buti na, nakasuot ako ng sapatos na pangmalakasan. Ayun, no.
Dito sa gitnang batuhan.
Grabe. Kinapos yata sa budget dito kaya di na sementohan to eh.
Ah, hindi makandar.
Daming buko dito oh. Oh. Daming buko. Ayun, oh, solid oh.
Hindi ba?
Ayan. Tayo, nilakad na namin para hindi mahirapan sa sakyan na multicab na ginamit namin. Ayan, ayan. Ayan. So sa may nagtatanong, anong beach ba itong pinuntahan namin? Ito nakita ko. Ayan. Baka may mag-comment, anong beach ba itong pinuntahan namin sa Palawan? Ito po siya. Ang pangalan niya ay Matahom Beach. Ayan oh. Ayan. Tutok natin. Ayan po siya. Akala ko noong una, ano eh. Matahom. Matahom pala. <laughs> Ayan. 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 So may mahabang tulay daw dito. Tingnan natin. So dala ko na nga pala yung panghuli namin ng isda. So subukan namin sa tubig alat kung makakahuli kami dito. Ayan.
So mataas pa yung tubig pero sabi nung bantay dito, ayan, bumababa na yung tubig dyan. Ayun oh. So ito yung kubo. Ayun oh. Pinaka-entrance. Ayan. So bumababa na yung tubig oh. Kanina hanggang dito daw yung tubig na yan. So bumababa na siya. Kaya masasaksihan natin dito tinatawag nilang white sand. Ayan oh. Uy, ang haba ng tuloy oh. Grabe oh. Solid dito, kadiskarte oh. Solid dito. Ayun oh. Ano na yung mga kasama ko sa una. Ayan. So yung tuloy po dito gawa sa kawayan. Ayan oh. So mamaya pag wala ng tubig, hahanap kami ng mga suso dyan. So ang dami suso dyan, kaya mga natrap na isda, manghuhuli kami. Ayun, may mga Wilkins din dito. Ayun, laki ng binaba ng tubig oh. Ayan. So yun yung cottage namin sa bungad. Ito pa yung isang cottage. Yun, ganda, grabe. Solid. Tanawa ko. Oh. Diba? Ayan oh.
Sunog yan. Basta na may kawayan eh.
Tayo tayo, paano natin.
Naliwas lang ako.
Tama, huli tayo isda.
Yan nga. Diyan ang bandaw sa may gilid mo.
Lagyan na lang ng ano.
Wala tayo lamisa.
Ano? Lapad na niya.
Ayan.
Leo, anak mo naligo na.
Ay, baka maanod yun. Yung anak ko po, nakaligo na mga diskarte. Sabik sa dagat. Saan yun? Nak, nasaan ka? Totoy! Totoy! Tingnan-tingnan niyo to ha. Baka maanod. Ayan, makulit yan eh.
Papa, di halim!
Hindi lalim. Oh, mamaya doon, lalim doon oh. Ganda ng dagat oh.
Papa, Papa, di halim!
Ayan oh. Grabe ano.
Papa!
May mga bundok dito. May naliligo rin sa may unahan no.
Papa!
Oh. So, labo po siya ngayon kasi nga po, ini, ano, bumababa na yung dagat. So, makikita niyo yung ano, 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 yung mga puno. Yan. Ha?
Papa, hindi halim dilong.
Oh, ma nak, imata mo ha, maalat yan. Yan. Ganda dito.
Nakapamuna siya lang tao.
Ay! Huli tayo dito mga diskarte ng isda oh. Yan, ito yung gamit natin. Subukan natin kung makakahuli tayo gamit ang bituka ng manok.
Kasi may huli kami isda. Ito. Ito lang sa dagat kami makakahuli niyan. Ayan, sa dagat. Ayan. Ano, ano isda yan? Puti ano? Oh, ayos. Tibo nga lang, ano, sakit. May isdang may tibo. Ayan pa ito, may lagay ko sa lalagyan. Sakit oh. Ayan, kadiskarte ano. So, nahirapan po kayo manghuli ng isda kasi malakas yung alon. Tapos yung nagawa ko pang, pang, pang biwas, hindi pa ganun ka ano. Patingin nga ako ng shell mo. Nalilito ako manguha, di ako sanay eh. Paano yung tsura? Paano malalaman ko ano? Ah, kailangan.
Yung pag may umang, yung may gumagapang-gapang na kala mo, ano,
Ah, kailangan walang ano, walang umang. Oh, ang galing niya mo.
pero pag ganyan yan, walang.
Ang galing niya mo manguha ano, sanay na sanay. Tara ko na.
Parang kala may gumagapang.
Oo. Okay.
Madamihan.
Ano? Nakakain ba, tita?
Mm, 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 dami ko na sa akin, oh.
Kasi di ba yung sa ilog, black ito, di ba?
Ay, ito kaya kain yan.
Eto na, kain dito, oh.
Ah.
Ah, nakalimang piso ako, oh. Nilalugi.
Saan nakita ma'am?
Ang unang pera doon.
Eh, siyempre sa damo.
Itong, itong ganda to. Saan ba ito nakuha to? Sa loob. Sa loob ng ano?
Ito, oh, masarap talaga, oh, ito.
Ah, ito, ang ganda. Dami to.
Sama.
Okay, nakikita niyo po sa vlog, ano yun. Yan si tita ko, tapos yung mga anak niya po yan. Mga kinakapatid ko, ano pa yan? Ano?
Mga step-brother mo.
Ayan.
Step-sister.
Ayan, dami oh. Halip na maligo kami, nanguha na lang kami ng suso. Ito, ano oh.
Ha? Hindi ko kinukuha yung ganyan.
Inulam mo yan, di ba, te?
Masarap tong gataan.
Gataan.
Baka mapait. Baka inisip ko kasi baka mapait. Ay, sarap.
Mapait yan ma'am pag hindi mo ano, binabad mo na sa tubig.
Kasama ba to ah?
Ay hindi mo siya pinaano, pinadumi.
Kulang to ah.
Ah, ganun ba yun? Kailangan pa babad mo yung isang araw.
Paano mo? Ay, wala naman tayong dagat na paanuhan niya, babadan.
Ano ang tawag sa ganito?
Ah.
Day, oh, sa may ganun-ganun, oh.
Yan, halaan.
Kab Kabibi to, di ba?
Halaan.
Sarap yan. Kasi sa akin, buwang
Halaan.
Kabibi.
kumain.
Maraming sila sila sa ano, sa mga ano.
Ano? Makakain daw pala to.
Ganyan po.
Ay, uma.
Ah, wala, wala.
Ayan. Hindi kasi ako sanay, kaya tatanong ako. Nanakuha ko kasi yung mga iba, ano, may mga galamay. Yung pala, umang yun.
Umang. Umang yun, yung galamay.
Ayan.
Yan, yan, yan.
Ah, umang.
Starfish. Akin yan. Gawin ko yan.
Ay, kanina to.
Business.
Sa akin yan.
Ay, sa akin yan.
Ay, ito.
Starfish to.
Ay, ay, ano, sakit ba yan?
Hindi yan. Pa patuyuin ko yan.
Masarap yan i-adobo.
Starfish? Patay na to?
Adobo sa gata.
Ay! Boy yan.
Oh, okay.
May laman ba yan si Pet?
Wala.
Starfish?
Ayun. Ayun, ang dami namin na dito. Oh, oh.
Starfish. Ayun.
Sama mo.
Nakakarami na po kami ng suso dito, no? Napupuno namin itong one point five litrong ito. Oh. Tara, tara, kulang pa to. Kailangan natin ito mapuno. Dalawang galon.
Ayun po, oh.
Eh, ayan. Alis.
Yun yung bakalan, yun ang bakalan. Yan, yan, bakalan yun.
Ano yan? Anong, ano?
Yan, bakalan yan. Bakalan.
Yan.
May bakalan din pala dito.
Ito nga.
Ayan, ano yan, makain yan?
Nangangagat to. Oh, oh. Mm, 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 mm.
Ano?
Huwag mo naman nahuli yan.
Ayan, baga-baga.
Mm.
Ano tawag dito?
Ay, suga-suga.
Mm.
Ayan,
Tinatapak.
Eh, ah, ulamin.
Sayang sige, pang malasa mo yan.
Ulamin to?
Wala ba yan? Ay, pili tayo yung ano. Yung...
Kaya kain ito ba?
sabi nila, pero ayaw ko lang mga
Ewan lang.
Huwag na, pakawala na natin.
ito, ito sigurado.
Ito, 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 mga ito.
Oo, yan.
Pakawala na lang.
Ito, tita, hindi ito.
Inuulam daw yan yung starfish. Pati yung starfish naging ulam na.
Ewan ko lang.
Ang dami starfish, oh.
Tuhog mo yan, mamaya, tuhog.
Sama ko sama.
Iyaw doon.
Talaga? Alagay dito yan.
Eh, ano ko lang to, pang souvenir ba?
Naghanap ako ng ano.
May paa rin pala siya, ang dami niyang paa.
So, binala. Ito ka. Uwi na, uwi na rin natin ito.
Sabi nga kinakain
Ayun pa niya, oh.
O, tara, ibabad na lang natin.
man din daw.
Sayang to. Bababad na lang.
Hindi, maglabasan yung paa niya, mo.
Dami, oh.
Ano, ano lumalabas?
May mga paa. Paa.
Ay, nabigo kami sa isda. Suso na lang.
Ah, starfish na tong starfish.
Pakawalan ko na, pakawalan.
Bita ko man to.
Ayan.
Ayun, gagam. Wala ka doon. Daming paa niya.
Hindi na po kayo na yun. Hmm.
Ang dami.
Meron Pero ulo.
Krek-krek.
Yung bata, ba't naiwan lang sulo?
Sino? Si Gio.
Yung kasama nun, baka lunod yun.
No!
Takot din. Wawa.
Ito, masarap to.
Sabi mo bata.
Oo, oh, yan, oh.
Hindi ka mahirapan sa laman yan.
Kinakain kaya.
Galing naman mo na suso, ah. Ako na ilan na nakuha ko, eh.
Dami ng starfish dito. Wala pa.
Pabuhay nga.
Ano ba ito?
Ayan.
Ito, ano?
Ayan. So, yung mga diskarte, update ng ano, dagat, oh. O, di ba? Lumabas na yung buhangin. Kadi, lubog sa tubig yan, eh.
Hmm.
Ang dami na. Ang daming starfish.
Ito, parang, ito, may damo-damo dito, ano.
Kaya tulad sa ibang area, ano doon, ibang area.
Dito, wala masyadong suso. Ano tayo dito?
Daming starfish dito. Nakikita naman siya, di ba, tol? Ito mga diskarte, itsura nung ano dito. Pinunta namin. Oh. Di ba, ang ganda na, no? Nawala na yung tubig, ano? White sand talaga siya. So, ayan, ayan, may nakuha siyang starfish na naman. Ang daming starfish dito, ano? Kinakain ba yan? Ay, hindi. Ah, ah gagawin lang ano, parang... Ayan. Ganda, oh. Stig. Di ba? Ikot ko, oh. Wow. Ang ganda dito. Ay, asawa ko, ayan, oh. Ayan. Tawagin ko lang yung anak ko. Ayan. Nak! Tawagin mo siya kakain. Ayan, ano yung tatawa mo? Ano, ano to?
Alimasag na puti. Hindi ko alam kung nakakain to.
Parang di, parang di nakakain yan. Wala akong nakikita sa palengke niyan eh. Alala ko nakakain lang, nasa palengke.
Nakakain ba to, Mang? Hindi.
Hindi ano?
Kain yan?
Talaga?
Oo, nakakain.
Ka, ka, parang wala naman laman to, nipis.
Oo nga, parang walang laman. Walang pakain.
Parang puro tinik siya na.
Bago pa lang.
Ang ganda ng karagatan ng Palawan. Ayan. Diba? Napakaganda oh.